Uy, at dahil nga nag-open kami ng silver button.
Sabay ko na din silang pinasyal dito sa park. Hirap talaga ako pag ganito dahil tatlo sila at malalaki pa.
At yung videographer ko nga andun, nauna, naglaro at nag-slide kasama si Gucci.
Hira nga lang kami talaga lumabas kasi hindi ko talaga silang kayang tatlo.
Actually,
Actually, dati apat sila. Apat pa rin naman sila hanggang ngayon kaso nga lang yung isa stuffed toy na. Yes, alam niyo naman na namatayan ako ng aso dahil nga si Gucci. Nagkaroon siya ng blood parasites. Grabe, sobrang bilis nga ng pangyayari dahil hindi na siya naagapan. Nakadextrose pa siya, yes.
naging
Naging malakas pa, pero pagka-uwi nga namin is wala na.
kaya
Eto na lang yung natitirang aso ko, tatlo. Hindi ko nga alam kung dadagdagan ko pa kasi napakahirap. Ang importante sa akin ngayon is mahal ko sila at mahal nila ako.
this is my biggest heartbreak kaya
Talaga nung nawala si Gucci. Nag-decide muna ako na wag na lang muna magdagdag. Napakahirap talaga kasi pag mawalan ng alaga, lalo na pag napalapit sa'yo ng husto.
kaya
Eto, pinapakain ko pala sila ng lechon. Bumili na lang pala ako para sa kanila. Actually, dalawa to pero yung isa muna yung pinakain ko. Kasi syempre dito, hindi pa sila kumakain. Sinama ko nga lang talaga sila para bumili. Pero since nagustuhan naman dito sa park, kaya nag-stay muna kami dito.
para
Para naman makalabas sila at makabanding. Kaso syempre, ang ginawa, puro takbo lang. Sa mga hindi pa pala nakakakilala sa aso ko, itong katabi ko nga is si Gucci.
sa etong she
Crossed the rainbow last August 18, 2024.
etong
Isang cinnamon red naman is si Dior, anak din ni Gucci. Matakaw yan at pinakamalambing din sa akin, parehas sila ng nanay niya. Eto naman si CK at ito naman si Chanel. Ayan, yung dalawang cream. By the way, si CK is lalaki at saka si Chanel naman is femme. So, isa lang talaga yung male ko sa kanila. Mahirap talaga pag magkasakit yung aso kaya ingat sa mga pinapakain at huwag dapat natin hayaan na magkaroon ng garapata.
ingat. By the way ha,
Minsan-minsan ko lang pala sila pinapakain ng lechon.
kasi
Kasi hindi natin naman talaga alam kung ano yung mga nilagay nila dito. Pero araw-araw sila, every meal sila kumakain din ng liver ng manok.
dalasan
Kasi sa kanila nagkakaroon ng hotspot madalas. Yun naman ang problema sa mga mababalahibo ang aso.
Okay, dahil pagod na ang mga person dito, uwi na guys, uwi na!
At ito na nga, uwi na kami. Itatali ko muna sila sa aking mga kamay kasi hindi pwedeng makawala sila. Mahirap maghabol talaga sa labas, be. Pag nakalabas na nga lang sila ng gate, hindi mo na alam kung sino unahin mo sa kanila.
Oh.
Oh, kita mo si Gucci, stuffed toy na lang talaga siya ngayon. Actually, pinakustomize ko siya dahil sobrang na-depressed ako nung nawala siya. Siya kasi yung unang fur baby ko nung nag-20s na ako. So, siya yung katabi ko matulog. Siya ang kasama ko sa lahat. Sobrang saya ko nung dumating siya. At nung nabubuhay nga siya, lagi din kami dito sa park. Lalo na nung nag-apartment ako dahil malapit lang siya dito. Grabe, biggest heartbreak ko talaga yung nangyari sa kanya. Sinisisi ko yung sarili ko kasi sabi ko hindi ko na naalagaan. Nagpabaya siguro ako. Kaya ganun yung nangyari. Sobrang sakit, malala syempre.
Pero
Pag namatayan talaga tayo, wala tayong magagawa kundi accept. Sa sobrang napakahirap. Lumipas ang araw na wala sila. Kaya masakit. Eto na nga, oh, pinagawa ko na nga lang siya na ganito para nakikita ko na lang lagi.
So far, kahit naman papano, unti-unti ko na natatanggap. Pero pag naalala ko, syempre sobrang sakit pa rin. At eto na nga, ipapasok ko na lang sila sa sasakyan.
Yan.
Pagpasensyahan na lang muna kasi ganito yung sasakyan natin. Hayaan nyo, darating din yung araw na makakasya din tayo lahat. Kaya syempre, hindi ko muna sila dinadagdagan eh. At aba si Dior, bumaba pa be. At eto na nga, unahin ko na si CK kasi hindi niya talaga alam paano umakyat. O, diba? Grabe, ganito siya kalaki talaga, be. Pero si Chanel tsaka si Dior, kayang-kaya naman na nila umakyat sarili nila.
Na lang talaga si CK yung sobrang bigat. Kaya no choice ako kundi buhatin. Kaya hanggang sa susunod na naman na vlog natin, salamat sa 100,000 subscribers. Alam ko naman na dahil lahat sa kanila to. Kaya hindi-hindi ko ipagkakait na makita nyo sila. Ayun lang, till our next vlog. Bye! Nawala na kasi ako ng memory.